Madami na nga ang mga followers ko ang nakakapansin na meron na daw ads yung mga bawat ina-upload kong vlog. At may mga ilan na rin talaga ako nakikita sa comment section kada nag-upload ako ng mga vlog ko. Ang gusto nga nilang maging content ko ay kung sumasahod na daw ba ako or kumikita na daw ba ako dito sa aking pagbablog. Sa totoo nga lang mga mami, ayoko talaga sanang i-content yung gantong bagay. Pero dahil marami na nakakapansin at marami na rin nagtatanong, kaya naman ito nga't pagbibigyan ko na kayo. Total, I deserve nyo din naman talaga na malaman, lalong-lalo na nga sa mga unang-unang naging follower ko nung nagsisimula pa lang ako sa pagbablog. Kaya nga sa lahat ng mga follower ko na nanonood sa akin kada nag-upload ako ng vlog or ng mga videos ko, masayang masaya ko ang ibinabalita sa inyo mga mamis na opo, ako ay monetize na or yung page ko ay monetize na. Isang taon or lagpas isang taon na talaga na monetize itong aking Facebook page. Nahiya lang talaga akong ibalita sa inyo noon or nahiya lang talaga akong i-content na monetize na ako. Natakot kasi talaga ako noon mga mamis na baka pag sinabi ko na monetize na yung Facebook page ko, ay isipin ng ibang tao na sumasahod na ako ng sobrang laki or kumikita na ako ng sobrang laki dito sa aking pagbablog. Nagsimulang ma-monetize itong Facebook page ko mga mamis ng January twenty twenty-three. Pero mga mamis, kahit na nagsimulang ma-monetize yung Facebook page ko ay hindi rin naman agad talaga ako sumahod or kumita sa pagbablog ko noon. Nagantay pa talaga ako ng dalawang buwan bago ako makatanggap ng sahod or kita dito. At kahit nga isang taon o lagpas isang taon na akong monetize, ay hindi pa din talaga ako buwan-buwan sumasahod dito sa aking pagbablog. Madalas mga mami, sumasahod ako isang beses sa dalawang buwan o di naman kaya isang beses sa loob ng tatlong buwan.
Mabablog.
Kung nagtataka nga kayo mga mamis kung bakit ganon, kahit kasi talaga mga mamis matataas yung mga ibang views ng aking mga bawat ina-upload na video or yung aking mga vlog, eh hindi rin talaga yon kumikita ng malaki. Example na nga lang mga mamis, pag meron akong isang vlog or video na meron or nagkaroon ng one hundred thousand views, ang kinikita lang talaga nun, minsan eight dollars o di naman kaya ten dollars. Kung i-convert nyo nga yon sa peso, four hundred or four hundred fifty pesos lang siya. Minsan pa nga, meron akong mga vlogs or mga videos na ina-upload ko. Yung mga views nila, merong thirty-one thousand, merong twenty-one thousand, pero mga mami, sa mga kinikita lang ng mga yon, kung hindi one dollar, two dollars, o di naman kaya three dollars lang. Alam niyo mga mamis, gaya nyo nga din ako dati nung hindi pa ako nagsisimulang mag-vlog. Akala ko talaga kapag naging vlogger ka ay kikita ka talaga ng malaki buwan-buwan. Pero hindi pala mga mamis at hindi talaga ganun kadali. Kikita ka talaga ng malaki buwan-buwan lalo na kung sikat ka naman na vlogger. Pero kung hindi ka nga naman sikat na vlogger ay talaga namang magtitiis ka na lang sa mga barya-barya na kinikita mo. Alam niyo ba mga mami, sa totoo nga lang, may mga time na gusto ko nang sumuko sa pagbablog ko. Hindi rin kasi pala talaga madali ang pagbablog mga mamis kapag pinasok nyo yung gantong trabaho. Andun yung mga mag-e-effort ka kung saan mo ilalagay yung camera, mag-e-effort ka kung saan yung magandang spot.
At nakakapagod din talaga mga mamis kasi imbis nga na tuloy-tuloy yung ginagawa mo na trabaho sa loob ng bahay nyo ay kailangan mo munang putol-putulin para nga asikasuhin or iayos yung camera kung saan dapat yung spot niya. Lalo na nga sa sitwasyon ko mga mamis dahil alam nyo naman at paulit-ulit kong sinasabi sa inyo na hindi nga ako pwedeng mapagod dahil sa sitwasyon ng katawan ko. Pero dahil nasimulan ko na din naman to at nag-e-enjoy din naman talaga ako sa ginagawa ko, naisip ko din talaga na ituloy na nga lang din to para paglaki na nga lang din ni Athena ay meron siyang mga napapanood na mga video namin na kahit nga naka-voice over lang. Alam niyo ba mga mamis, hindi ko talaga pinangarap ang mag-vlog or maging vlogger. Mahiyain kasi talaga akong mag-video-video mga mamis. Mas madalas akong mag-picture pero mag-video ay hindi ko talaga kaya. At bukod doon, mahiyain din talaga or nahiya din talaga akong magsalita sa tapat ng camera. Kasi kung hindi nyo nga alam mga mamis ay hindi rin naman talaga magaganda yung ipin ko. Natatakot kasi talaga ako na baka mabash ako. Kaya naman kung mapapansin nyo nga sa mga vlog ko mga mamis ay lagi lang talaga akong voice over. Hindi ko nga alam kung ano pumasok sa isip ko kahit nga si daddy mga mamis ay nagulat sila kung bakit bigla ko na lang gustong mag-vlog. Pero nung nakalabas ako ng ospital mga mamis at nakapagpahinga ako ng isang buwan, bigla ko na nga lang naisip na parang gusto ko magsimula mag-vlog dahil nga hindi na ako nakakalabas ng bahay. Para sabi ko nga malibang-libang lang din naman ako. Ang saya ko nga lang din dahil hindi ko akalain na dadami ng ganto yung mga follower ko at mga manonood sa mga vlog ko.
Lalo na ito yung araw na pinaka
Pinakamasaya ko dahil nga sa pagbablog ko ay nabili ko na lahat ng luho ko sa sarili ko. Alam niyo ba mga mamis, hanggang ngayon hindi ko akalain na dadami yung followers ko at aabot pa ako sa point na mamonetize yung Facebook page ko. At wala rin talaga akong idea mga mamis kung bakit biglang nagba-viral yung mga ibang videos ko, lalo na nga nung hindi pa talaga sobrang dami ng followers ko. Nagulat na nga lang ako mga mamis, parang nasa twenty plus lang naman yung mga followers ko nun. At pagkatapos nagulat ako, paggising namin kinabukasan, ay bigla nang nagkaroon ng sobrang taas na views ng isang vlog ko at pagkatapos may mga nag-follow na din sa akin. Nung time na nga na yon mga mamis, yung unang beses na meron akong nag-viral na videos, eh sobrang labo pa talaga nung camera ng cellphone ko nun. At pagkatapos, napakalakas ng boses ko nun kasi pinipilit kong lakasan yung pagvo-voice over ko dahil nga ang tagal kong hindi nagsalita sa ospital. Kaya naman yung boses ko talaga ay napakahina at parang namamaos nun. Pero syempre nung time na yon ay hindi talaga pwedeng mawala yung mga bashers. Kaya nga nung time na yun ay sobrang sama din talaga ng loob ko kasi hindi ko din matanggap yung mga sinasabi nila. Pero sabi nga nila, isa nga sa mga dahilan or mga kailangan mong tanggapin kapag nagsimula kang mag-vlog is yung mga bashers sa paligid. Kasi sabi nga nila, kahit anong gawin mo, may gawin ka mang mali or wala, may mga magbabash at magbabash pa din sa'yo. Sa totoo nga lang mga mamis, marami talagang nagme-message sa akin na gusto din talaga nilang magsimula mag-vlog. Pero yun din talaga yung kinakatakot nila dahil natatakot sila sa mga pwedeng mangbash sa kanila. At meron din namang iba na mahina nga din yung loob nila kapag nagbi-video.
Pero sabi ko nga sa inyo mga mamis, pag nagsimula nga kayong mag-vlog, eh huwag niyong isipin na gusto niyong mag-vlog para kumita. Isipin niyo na nga lang na kaya ginusto niyong mag-vlog kasi gusto niyong magkaroon kayo ng sariling video niyo na mapapanood niyo sa araw-araw. Pero alam niyo mga mamis, malaking tulong din talagang itong pagbablog ko sa akin. Kasi simula din talaga nung nagsimula ako sa pagbablog or pagbi-video, nalibang-libang din talaga ako at medyo nagiging busy ako. At bukod doon mga mamis, kahit naman hindi kalakihan yung sinasahod ko sa pagbablog ko, at kahit hindi nga ako buwan-buwan sumasahod, sobrang laking ginhawa pa din sa amin yon ni Daddy, lalong-lalo na nga kay Daddy, na siya lang ang lahat ng gumagastos at nagbabayad ng mga billings namin. At pagkatapos dumadagdag pa yung mga pangangailangan ko. Nung wala pa nga akong sakit, eh, nahihirapan na kaming mag-budget, lalo na nga no itong nagkasakit pa ako. Imbis nga na pagkain at mga billings na lang yung binabudget ni Daddy ay kailangan pang isama sa budget niya yung mga pangangailangan ko. Pero ngayon nga't kumikita at kahit papano naman ay sumasahod na ako dito sa pag-vlog ko, hayaan nyo nga ako na i-share sa inyo mga mamis itong mga luho na nabili ko para sa sarili ko. Yes mga mamis, inuna ko talaga muna yung luho ko bago yung mga pangangailangan ko. At kung ano-ano nga yung mga nabili ko, ito nga't mga mamis i-share ko sa inyo. Uunahin ko nga muna yung mga konting nasingit ko sa mga pangangailangan ko. Hindi talaga sana ako bibili neto kasi si Daddy naman yung nagbabudget neto. Pero dahil mabait nga akong asawa, ito nga't binili ko na din. <laughs> Unahin ko na nga tong dalawang bundle ng tissue. Alam niyo ba mga mamis, bihira lang kami makabili ng dalawang bundle ng tissue. Halos madalas talaga ay isang bundle lang kasi nga pasingit-singit lang naman din talaga sa budget namin yung gantong klase ng mga pangangailangan ko. Pangalawa nga itong alcohol. Alam ko naman, nakikita nyo kapag nag-grocery kami, paisa-isang alcohol lang talaga yung kinukuha namin. Pero ngayon nga mga mamis na meron akong sinahod, nakabili ako ng tatlong alcohol. Nakakabili nga lang kami ng dalawang alcohol kapag meron kaming nakitang buy one take one o di naman kaya mas mababa yung presyo or pag-sale. Sumunod nga mga mamis itong wipes. Hindi talaga sana to yung wipes na ipapakita ko sa inyo. Meron talaga akong in-order na mas madami. Siguro dahil mabigat nga, dahil sobrang dami kong in-order na wipes, eh walang tumatanggap na rider sa mga courier. Iniiwan na lang siguro nila doon kung saan nakatambak yung aking mga in-order na wipes. Kaya naman habang wala pa nga yun, i-order muna ako ng tatlong pack. Ang sunod naman mga mamis ay para kay Athena. Kung napanood nyo nga yung vlog ko na pina-check up namin siya sa E O at pinasukatan namin siya ng salamin or eyeglasses, yung pinangbayad nga namin doon mga mamis ay katas din netong sahod ko sa pagbablog. Simula nga nung naging anak ko si Athena ay first time nga lang ata na nabilhan ko siya ng ganito kamahal na eyeglasses or first time ko lang siya nagastusan ng ganito kamahal.
Kaya naman no mga araw talaga na yan mga mamis ay sobrang saya talaga ng puso ko. Bukod nga sa eyeglasses ay nabilan ko din siya ng spray para panglinis ng kanyang eyeglasses at pagkatapos nabilan ko din siya ng extra sunglasses para naman sa araw. At ang pinakahuli nga na ipapakita ko sa inyo is itong luho na nabili ko. Ito talaga yung pinakamahal sa lahat ng nabili ko. Hindi ko nga akalain na makakabili ako nito mga mamis, kaya na ipapakita ko sa inyo kung ano to. Ito lang naman ay colostomy bag. Oh, akala nyo talaga luho na, no? Syempre mga mamis, yung sinasabi kong luho, eh itong mga pangangailangan ko para sa aking bituka. Lagpas dalawang taon na nga na nakalabas yung bituka ko, pero alam nyo ba mga mami, simula nung nailabas yung bituka ko, pag tuwing bibili kami ng colostomy bag ko ay laging padalawa-dalawa lang. Madami na yung makakabili kami ng five pieces pero tuwing December lang yun kapag malaki-laki talaga yung extra ni Daddy. Eto nga't naiyak pa ako, hindi dahil malungkot ako mga mamis. This time naiyak ako kasi sobrang saya ko talaga. First time ko kasi nakabili mga mamis ng isang bag na colostomy bag. Sa mga kagaya ko nga na nakalabas yung bituka, alam kong alam nyo mga mamis kung gaano kamahal yung colostomy bag. Kaya naman ng mga oras na to mga mamis ay naiyak ako sa sobrang tuwa. Kasi first time ko lang talaga nabilhan yung sarili ko nitong mga pangangailangan ko. Sobrang laking ginhawa din talaga nito sa amin, lalong-lalo na kay daddy mga mamis na hindi niya na kailangan munang isama sa budget niya itong mga pagbili ng colostomy bag ko, ng mga alcohol, pati na rin ng wipes at ng tissue. Huwag kayong mag-alala mga mamis kasi kahit kailan hindi ako bibili ng luho dahil hindi talaga ako maluhong tao. Yung paper bag talaga na yan ay hiniram ko lang yan at sabi ko nga ibabalik ko na lang dahil gagawin ko lang talagang props. At sa mga gusto ngang malaman kung magkano ba talaga yung sinasahod ko buwan-buwan, ito nga't sasabihin ko na sa inyo yung totoo mga mamis. Gaya nga ng sabi ko sa inyo, sumasahod nga ako isang beses sa dalawang buwan o di naman kay isang beses sa tatlong buwan. At kapag natatanggap ko yung sahod ko, ang sinasahod ko noon ay five thousand o di naman kaya minsan seven or kaya eight thousand. At sa tuwing sumasahod ako mga mamis, minsan ginagawa ko, nagbibigay ako sa mama ko at o di naman kaya nagsishare ako sa mga pamangkin ko. Tapos yung ibang matitira, ginagawa namin, tinatabi namin para nga kapag walang-wala na kami, meron kaming mahuhugot. Yes mga mamis, hindi naman all the time eh nakakaluwag-luwag kami. Gaya mga nagiging problema nyo sa araw-araw, kung saan kukuha ng mga billings, ng pangkain sa araw-araw, eh nagiging problema din naman namin yon. Gaya nyo mga mamis, isang kahig isang tuka lang din talaga yung pamumuhay namin. Sabi ko nga sa inyo sa ibang vlog ko, kapag hindi nagtrabaho si daddy ng isang araw, ay kinabukasan hindi namin alam kung saan namin kukunin yung pangkain namin. Kaya naman ngayon na kahit papano ay sumasahod na ako sa pagbablog ko, sobrang laking ginhawa din nito. At syempre hindi naman to mangyayari kung hindi dahil sa inyong lahat na mga nakafollow at mga hindi nagsasawang panoorin yung mga vlog ko. Sa ngayon nga, ito lang muna yung kayang bilhin ng sinasahod ko sa pagbablog ko. Pero soon nga mga mamis, malay nyo kapag sumahod tayo ng mas malaki-laki, eh mas makapag-share pa tayo sa iba.
At mas makabili pa ako ng mas marami pang pangangailangan ko.